Nakiisa ang 69th Infantry Cougar Battalion sa pagdiriwang ng Pinatubo Festival sa bayan ng Botolan sa lalawigan ng Zambales, kung saan isang medical mission ang ikinasa na laan para sa mga senior citizen ng nasabing bayan kamakailan. Ang nasabing medical mission ay isinagawa kasabay ng Senior Citizen Day bilang parte ng kanilang kapistahan na ginanap sa People's Plaza ng nasabing bayan, kung saan nasa mahigit 600 senior citizen ang naserbisyohan. Hatid ng nasabing medical mission ang mga serbisyo kagaya ng libreng medical check-up, mga libreng gamot, at mga vaccine na higit na kailangan ng mga benepisyaryong senior citizen, hatid na rin ng local government unit ng bayan ng Botolan. Bukod sa paghahatid ng libreng gupit para sa mga benepisyaryo, ay nagsilbi ring dagdag na manpower at security assistance ang kasundaluhan ng Cougar Battalion upang siguruhin ang kaayusan at kapayapaan sa nasabing aktibidad. Maaalala na hindi na mabilang na medical mission sa kanilang area of operation ang dinaluhan ng Cougar Battalion upang lalo pang maipakita ang sinseridad ng kasundaluhan na maghatid ng mga pangunahing pangangailangan ng mga mamamayan upang lalo pang maiangat ang kanilang pamumuhay. Mula dito sa lalawigan ng Zambales, ako si Justin Ann Audencial, ang inyong kaugnay.